Ito. Ito ang aking ngayong ito ngayong aking gabihan. Ito ngayon ang aking food trip. Sinangag with humba, taingang humba na may itlog. Gagawa lang tayo ng kakaibang version. Ayan. Kailangan natin ng bawang. Bawang. Idalangin ko sa may kapal. So dyan, kanin, bahaw. Ha? Turuan lang natin. Idalangin mo sa may kapal. Ito yung sinangag. Para gumanda ang kulay niyan, lagyan natin ng toyo, pampakulay. Ayun na din ang gagamitin natin. Gagamitin natin pampakulay. Tsaka pampaalat. Halo lang natin ang halo. Okay? Okay? Pag gano'n na. Pag gano'n na. Lagay lang natin sa isang lalaki sa pinggan. Ito yung dinner. <clears throat> Painit lang tayo ulit. Lagay tayo ng butter. Butter. Tayo butter. Ayan. Habang tayo gumawa ng butter. Dapat ganyan kalakas ang apoy nyo. Ayan. Makakalatin lang natin. Punta natin ang itlog. Sarap.
Yan. Then, natin lang lulutuin yan. Okay. Mga three minutes. Luto na ang ating itlog. Then, ito yung humba na tainga ng baboy. Niluto lang kanina. Lalagay na ngayon natin diyan. Tapos, lalagyan natin ng kaunting sabaw. Ayan. Tapos, itong kanina itlog. Ayan natin itlog. Yan. Ilalagay na ngayon natin sa babaw. Ayan. Okay. Tapos, ang gagawin natin dyan, yan ay yung tainga ng baboy na humba na nasa toyo na may dahon ng laurel. Ito yung ketchup. Iyan. <clears throat> At ito yung sinangag. Yan. Tapos na. Kain tayo. Yan ang aking gabihan.